Welcome to my five-star karinderya, no? Thank you so much sa Goma at Home.
Ganda.
Talagang this is it. Yayaman na si Wilma Lynn! <laughs>
Anong bestseller mo dito?
Ako. Ah.
<laughs>
Ako, parang ganyan ka sumipsip pag Goms. <laughs>
Sarap. And si Otits. Ah, ah, congratulations to good food.
Yeah. Thank you, Pagams! Mm.
Halika.
No. I love it. May poon. Ah, yes.
Ayos.
Alitap-tap.
Thank you.
Welcome to my five-star karinderya, no? Thank you so much sa Goma at Home.
Ganda.
Talagang this is it. Yayaman na si Wilma Lynn! <laughs> Please, mag-like, mag-subscribe. Ang hindi, magtatayo ng isang linggo. <laughs>
I like your place, Wilma. Ang ganda talaga.
Simple lang. O, di ba yung basurahan nyo sa mga banyo nyo?
Ay.
Ayun, ginawa kong lampshade.
Hindi. Hindi ko na-expect na ganito pala kala- kalaki itong ano mo. Itong ah, restaurant mo, five-star karinderya.
Five-star karinderya.
Bakit mo tinawag na five-star karinderya?
Una, mumurahin. Ah, yung, yung quality, syempre yung quality pang five star.
Oh, dapat naman ganon. Yes.
Yung service namin pang five star.
Yes.
Pero lahat pwedeng kumain, basta may pambayad ka.
Oh, siyempre, kailangan talaga.
Lahat. Kay biker ka, kay naglalakad ka lang, kay supplier ka dyan.
Ganda. Hindi, gusto ko yung ano, gusto ko yung, yung touch ng restaurant na. Oh, ang ganda, ang ganda ng, ah, ng ceiling mo. Ang ganda talaga nito.
Yes.
It, it brings warmth dun sa, sa, sa lugar.
Ah, diba?
At saka ito, ito, ito yung clincher.
Ang poon.
Ito ang clincher.
<laughs> Ang poon. <laughs> Ah, na-amaze ka?
Ayan, oh. Oh.
Ganun talaga daw pag social climber.
Alam nyo, you know, the nice thing about ganitong klase yung mga restaurants, is yung, yung operating cost nila is very low.
Yes.
No? So, walang air conditioning.
Wala.
No? Mura yung pagkain. So, maraming tao pumapa-, pumapasok. Ang bilis ng turnover, ng turnaround na ano, na, ang ta-, <laughs> oh, yung turnaround ng ano, ng, ng customer, di ba?
Yes, malakas. Yes. Bawal mag-meeting. <laughs> Bawal mag... Ah, yes.
Pag, pagkain, labas agad.
Yes. Alabas agad, yes. Yun talaga.
Tabi ng highway. Tapos may ample parking space.
Na. Yes. Pati sa kabila, may space ako sa gilid for parking.
Nakuha mo, nakuha mo yung ano, nakuha mo yung recipe for a successful karinderya.
Yes. Yung maayos naman.
Some, and more than that, ang pinaka-importante sa ganitong klaseng restaurant, yung may-ari lagi nandito.
Oh, yes. Yung warm.
Diba?
Yeah.
Yes, diba?
Kaya, kaya sabi ko sa'yo, eh, tama yung sinabi mo, may pera na ako eh.
Ayan. <laughs> Kaya nga yaman-yaman mo, no?
<laughs> Ay. Oh, hindi pa pa, Goms.
Ah.
Hindi pa. Oh, gusto mo, pakita ko sa'yo kusina ko.
Sige, tignan natin.
Oh!
Halika. Oo.
Eto, mga kabatch ko to, maniwala ka sa hindi, ang papangit.
Kumusta? Halika, halika.
Ay, ste!
Halika, halika.
Yan.
Aba, danda, bahulog ka. Eh, upo ka na lang.
Yung mga kabatch ko yan. Batch ninety-two, Diyos me. Oh, tuwan-tuwa. Mm. <laughs> O, tanga, video yan. Kilala kita. O, yan. O, di ba? O. Ito naman ang pinagmamalaki ko, ang aming kitchen. So, mahalaga na hiwa-hiwalay, di ba?
Yon.
So, ito yung aming dishwashing.
Napakalaki pala ng kitchen mo dito.
And this is my kitchen.
Ayan.
O, yan, nag-ano pa sila ng mga salmon.
Oh. Ang laki ng kitchen, no? Saka una mong titignan sa kitchen yung floor.
Yes.
Kung malinis ba o madumi, eh napakalinis.
Yung flooring.
Dapat tignan nyo naman, oh. Oh.
Malinis, oo, lahat. At saka mga veterans, yes.
Yung mga isda. Yes. Hello, kumusta?
Siwa-hiwalay din yung aming mga prituhan. Hiwalay yung fish, hiwalay yung chicken, hiwalay yung pork.
Yon. Kumusta kayo?
Yeah.
Opo. Ang laki ng kitchen nyo dito, ah. Ganda, ah.
Yes. Oh, so lahat ng investment ko nandito sa kitchen para yung quality ng food.
Yes. Ayun mismo.
Yes. Oh, tuwan-tuwa si Pagoms.
Ayan, ito nyo. Oo nga eh. Ganda, oh.
Tuwan-tuwa siya. Aba.
Ito naman, ito yung mga lutuan nila dito. Hiwalay. Hiwalay yung sa isda, hiwalay yung sa baboy, no?
Hiwalay, yes.
Para hindi
Hiwa-hiwalay. Kasi para ang mga Muslim brothers, kumakain din sila sa akin eh.
anang halal, oh.
Yes. So alam nila na hiwa-hiwalay talaga ako.
Yes. Correct.
Kanya-kanya siyang area.
Yes.
But usually area ni Orion, soup and pansit.
Galing.
Diyan siya.
Oo. Aba!
Yeah. Yeah.
Ikaw ba, Oray, nagluluto na dito?
Nagluluto rin yan.
Nag- nagluluto ka na?
Yes, kasama.
Very good, ah.
Tapos yung pinakalikod ko, nandun yung grill. Kasi di ba, syempre, uling, lahat.
Yes.
So nakahiwalay din siya.
Nasa labas.
Sa labas siya.
Oo.
Para lahat ng dumi nandun lang.
Ganda. Ang ganda naman ng kitchen mo. Ano?
Ah, <laughs> tuwa siya. Syempre, di ba si Bebe Love nagbarko?
Saan, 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 saan ginagamit ito, ano? Itong kamatis?
Stocks namin yan. So, hindi kami gumagamit ng water sa lahat ng sabaw.
Ah.
So, gumagawa siya ng stocks for sinigang, pang miso, stocks pang hipon, stocks pang pansit.
Galing. Yes.
Yan. Oh, di ba? Nakakasagot din naman ako.
Ganda. I love it.
Ah, na- ah. Sexy, mayaman ako eh.
Tit, ganda ng kitchen, ha? Nandito tayo, binisita natin si, binisita natin si Wilma sa Chicks ni Otit, no?
Tigilan mo, oy. Mahi mahilig sa bagoong din eh.
Ito yung tinatawag ni Wilma na five-star karinderya, no?
Hindi yan.
Ang laki ng parking space, ang daming uh, upuan. Halika, kakain tayo ulit.
Ah, ah.
Nak ng tinapay.
Pep.
Order tayo, bulalo. Dahil yun ang isa sa mga specialty ni Wilma.
Yes, bulalo.
Ano pa specialty mo dito?
Um, pinaghandaan kita ng sinantolan. Yung mga mahihirap, pag, tinan pag tinek mo yung aming mga menu, eto yung mga mahihirap lutuin sa iba't ibang lugar.
Sinantolan na. Yes.
So kaya I bring uh, provinces closer to you. Ang sinantolan ko galing Quezon, meron akong laing galing sa ah, Bicol.
Correct. Oo.
So may pansit habhab ako. So iba-iba siya.
Galing, no?
Tuna pa nga ako, galing GenSan. Ganon pa, Goms.
Social ka talaga.
Kinaril ko to.
Ganun talaga dapat. So gusto kong tikman yung sinantolan mo.
Mm-mm. Yes, meron.
Why? Kasi nagluto na ako noon sa episode ko na ano, ng uh, Goma at Home.
Ano nilagay mo?
Santol, tapos nilagyan ko rin ng konting bagoong at saka ng gata.
Ah, kami naman gata at saka tinapa.
Tapos nilagyan ko ng uh, ah, tinapa.
Tinapa sa amin.
But tapos ano, ginisa ko rin siya sa, ano, sa baboy.
Yes. Mm.
So, tikman natin yung um, bulalo.
Sinantolan?
Sinantolan. Ano pa?
Relleno. Mahirap yon. Bangus.
Ano ka ba dito ang uh, kaldereta?
Meron akong kaldereta.
Kambing?
Hindi eh.
<laughs> Hindi.
Malapit na. Pinag-aaralan ko pang maigi. Ayan siya.
Sige. Hindi. Para sa atin dito, sinantolan, bulalo, at saka kaldereta.
Bulalo. Kaldereta. Okay.
Tapos, para sa kanila, isang bundle F.
Okay, go.
Yun lang. Pero sa ganito, ano yung difficulty mo no, nung una ka nag, ano, nag-open ng restaurant?
Dito. Okay. Una kasi, itong Tagaytay kasi upland.
Okay.
So ako talaga originally sa lowland ako.
Oo. Tabing dagat kayo, no?
So yung, oo, so yung working habit nila dito, tsaka yung working habit ko, una, hindi kami nagmamatch.
Totoo?
Oo. Hindi kami nagmamatch. Una kasi dahil siguro laging malamig yung panahon. Alam mo yung konting ulan, parang, oo, kalmado sila.
Yes. Ano, medyo kalmado sila masyado. Oo.
So until, nung sinabi ko sa kanila na hindi ako yung regular na cafe na kung kailan lang pupunta, saka lang pupunta.
Oo.
Dahil karinderya tayo, mag-expect tayo ng maraming tao.
Yes. And marami talaga.
Which is true. Ay, hindi, ano na yan.
And ano ah, two thirty na ng hapon na.
Konti na siya.
Siguro, kakatapos na mag-lunch, pero ang dami pa rin tao, grabe.
Yes. So ngayon, until na sinasanay ko sila, and then, ang mga hinahire ko, pag nakita mo, hindi ako mahanap ng pleasing personality.
Ang dami.
Kasi kailangan ko worker eh, magbubuhat ng mga uh, kaldero ko, ng mga, ah, oo.
Eh, meron naman mga worker na gwapo. Parang katulad ko, worker naman ako.
Yan, hindi. Kailangan ko dito, ang mga tinatanggap ko is yung mga feeling ko na hirap silang humanap ng trabaho.
Ah, ah, ah.
Like for example, yung mga nanay doon sa harap na sabi mo ang gaganda, sa mga nanay sila.
Ah, ah, ah.
And then meron ako mga ex-con. <laughs> Ay, ay, lapitin ako ng opportunity.
Okay. So, binibigyan mo sila, binibigyan mo sila ng chance sa buhay.
Yes, yes. At saka sila din yung kahit na magalit ako, kilala mo naman ang bunganga ni Wilma Lynn, they don't take it against me.
Uh, correct.
So pare-pareho tayo nagkakaintindihan.
Hindi, sa'yo naman eh, ano lang eh. Let's be professional about our work.
Yes, and serve good food.
Trabaho lang. Uh,
Oo. Tsaka ako naman, ang ginawa ko, since sila talaga yung mga soldier namin at ang laki ng tulong nila sa pamilya, well compensated sila.
ah, that's good.
Above minimum ako.
Yeah.
Tapos yung service charge, pag ops, binibigay ko sa kanilang lahat.
Yung tip nila, gano'n.
Lahat, ay, bukod, bukod pa yung tip, bukod pa yung service charge, binibigay ko sa kanila. Para din sila, ganahan silang magtrabaho.
That, that's good. Yes. Anong bestseller mo dito?
Ako.
Ha?
<laughs>
Um, lahat dito, mayabang ako, Papa Goms, kasi ang asawa ko lahat ng gumawa nito eh. Pag hindi masarap, huwag niyong bayaran.
Yes. Galing.
Yan! Mayabang ako! Huwag niyong bayaran yan.
Ah, na tama yun. That, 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 that's the kind of service that you give them.
Yes. Yes.
And you guarantee them na masarap talaga yung pagkain at babalik-balikan.
Yes, yes. Yes.
Ay, yung pagkain, i-serve na nila.
Oh, syempre, dahil social climber ako, kailangan may placemat.
Aba, may placemat ka pang ganito.
Yes. La, of course.
Bring the provinces closer to you. Ah, ayan oh.
Yes.
Yun.
Yung kaldereta namin, kalderetang Batangas yan.
Yan.
So, wala siyang sahog.
Ano yun? Hindi, hindi pa ako nakatikim nun ah.
Yes. Di ba iba-ibang klase yung kaldereta?
Oh.
May Spanish style na. Yung sa atin, Spanish na yon kasi meron na yung patatas, ganyan.
Mm. Oh. Yes.
Eto, wala siyang sahog. Bakang-baka lang siya. At saka bell pepper, no, be? Yan lang. Yan yung kaldereta namin.
Bakit Chicks ni Otit?
Bakit? <laughs> Tinawa? Tumawa agad si Otit, di ba?
Tapos pag may chicks, magseselos ka.
<laughs> Okay. Prior kasi na itayo to, meron kaming pinagdaan ng mag-asawa.
Okay.
And then, nung sumama din, nag-live kami together, ang bit-bit ko, pag ito, ano gusto mo?
Oh. Kutsara din doon.
Kutsara ito, Pagams.
Ayun.
Nung nag-live kami together, ang sumama sa kaming sa kanya, tatlo kaming babae. Puro kami babae kasi pamilya nila dominant, puro lalaki sila eh.
Okay. Okay.
So, kaya iniisip namin kung magtatayo tayo ng restaurant, dapat mabilis yung brand recall. Na kahit sino, madaling, oh, J one Bangko, makinig ka. Hindi puro kasosyalan. <laughs> Para may brand recall, madaling tandaan.
Okay.
Lalo na kung nasarapan.
Okay. Yes.
Right? So ngayon, Otit, babalik.
Eh, pag nasarapan ka talagang maalala mo lagi sa lahat ng bagay.
Yes. Otit, ibig sabihin, tito.
Di ba? Ah, ah, tito.
Uh, kasi si, ang mga anak kong babae, ang tawag kay Bebe Love ay Otit.
Oo.
Kaya ginawa namin, Chicks ni Otit. Para ano siya, um, may brand recall.
Oo.
Madaling tandaan ng masa. Kasi masa talaga yung target.
Di ba nung, nung mga bata-bata tayo, ang sabi ng mga, mga doktor noon eh, nako, mag-ingat kayo sa mga bulalo. At nako, delikado sa puso yan.
Hindi.
Pero ang lakas, ang lakas nito sa tao ngayon, di ba?
Oo.
And study shows na ito palang bone marrow to is actually very good for your health.
Yaan?
Oo.
Kain na ako niyan.
Oo. Kasi sabi nila yung, yung utak natin is actually uh, made out of water and fat. Kaya nagkakaroon ng Alzheimer's sa mga tao is because of kulang yung fat, kulang yung cholesterol nila.
Oo.
O kaya nga nire-recommend nila, magandang kumain na ano eh, magandang kumain ng uh, ng uh, ng taba ng ano ng uh, lalo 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 na yung bone marrow.
May kutsilyo. Pag-asa ng baka. Ay, ito pagams, oh.
Ito.
Pagams ito, oh.
Ito. Yun, no?
Yan.
Di ko chill lang. Sini sinisip-sip lang natin to dati.
Siyempre, <laughs> social, social climber tayo pagams.
Sinisip-sip lang natin to dati.
Mm-mm.
Isip-sipin ko na ngayon, ha?
Yeah.
Yan, no? So, ito yung bone marrow. Sarap.
Sarap niyan pagams. Ako, parang ganyan ka sumipsip pagams. <laughs>
Mm.
Mm.
Sarap. Ganito ako sumisip.
Oh! So mula ngayon kakain, oh, again, bone marrow is very, ano pala, important.
Mm, ayan. Bone marrow is very nutritious for you.
Vital.
Actually, yan.
Mm.
Nak ng tinapay. Hanip si Orion ah.
Kailangan may suka. Oo.
At ito yung ano, yung uh, pansit habhab.
Hab-hab. Magaling siya dyan.
Wow.
Sila John Lloyd Cruz, na, nadaan dito. In fairness, oh, mga kaibigan ko, Papa Goms.
Ganon?
Noong ko nga nalaman, di pala masama yung ugali ko kasi marami akong friend <laughs> na sumusuport.
Ay, marami kang friends. Hmm. Sabi na ito ah.
Ah, six hours. Hindi pressure cooker. Si Orion, tumutulong siya sa kusina namin kapag oras ng pukpukan at kailangan ng extra hand.
Galing, Orion ah. Galing.
Ang kaya niyang lutuin is pansit, pinakbet, sinigang sa miso, ano pa? Butter shrimp, oh, ha?
Okay ah. Ilan taon ka na, Orion? Alam mo, galing. Al alam mo, Wilma, around that age, no, nung, bat, nung mga ganyan edad ako, mga eleven, yan yung mga time na, or, or younger, yan yung time na age na sumasama ko sa ano, sumasama ko sa lola ko. Pag namamalengke siya sa, sa, sa Cartimar.
Ah,
Oh, ako yung nagdadala ng basket. Kaya alam ko yung pagpili ng ano, pagpili ng isda. Kilala, kilala ko yung mga suki namin sa, sa palengke. Yung part ng, uh, part ng baka, kung anong mag-, magandang bilhin.
yeah.
Ano yung, <clears throat> ano yung mahal na, na parte ng baka, ano yung mga mura na parte ng baka. Ano tong sukan ito nagawa niyo to?
Gawa namin yan.
Gawa niyo to?
Of course, Pagoms.
No?
<laughs> Hi. Yung mayaman ako dyan.
<laughs>
Asim ni Atit.
Sarap ah.
Atit, tita.
Oo.
Ayan. Nagawa kami niyan, Pagoms.
Yung, yung asim niya, yung parang hindi ka naligo. Ganun ka asim-asim, masarap eh.
Siyempre, <laughs> asim ko galing sa akin yan, Pagoms.
Mm, sarap pa ako. Hab-hab.
Abab yan.
Ay, tikman ko to ah. Sarap. Hmm? Ano yung noodles nito?
Quezon, Lucban.
Ah, doon gawa to.
Ah, yes. Sinusum, ano, nagsusupport kami ng mga small community yan. Yung pansit ko. Tapos yung Lucban na longganisa ko, galing doon. Pero hindi siya doon sa isang commercial.
Hmm.
Isa siyang maliit na, alam mo, tindahan. Na sari-sari store, nagbebenta niya. So siya yung, sa kanya ako kumukuha.
Kasi yung Lucban dito, isang bus lang yan. Lapit kayo no?
Yes, may supplier kami. So yung mga maliliit din, yun din naman yun. Kapag malaki yung benta ko, yung mga supplier ko na mga maliliit, lahat kami, ano, sama-sama kami umaangat. Hindi ko sila binibitawan.
Alam mo, yun ang ano, yun ang, yun, yun ang importance, yes, yun ang importance, importance ano, ng, Ganitong klase mga businesses na nagtathrive yung mga yung mga small farmers, no?
Yun yung balik. Domino. Yeah. Yes.
So habang lumalakas itong itong karinderya mo, yung mga maliit na farmers na yun, yung nagsusupply ng pagkain mo, ng mga gulay mo, pati sila nabubuhay.
Yes. Mang, yes. Yes, yes. At saka nakakatulong.
Then, then the, the, it becomes sustainable.
Yes, sa lahat.
Diba?
I make sure na yung mga maliliit talaga yung kinukuhanan namin. Kasi alam ko yung feeling ng wala eh.
Habang, correct.
Yes, so alam ko yun.
So habang yumayaman ka, yumayaman din sila.
Sila din. Yes, nakakatulong.
Diba?
Nakakapagpaaral sila ng maayos.
Tapos, dahil sa magandang sistema, pati yung anak mo <clears throat> natututo sa tamang pag, ano, tamang pag-serve ng pagkain, tamang sistema ng pagluto.
Yes. Yes, siya talaga. Siya talaga ang kusina, kasama sa kusina.
Ikaw, ikaw yung maswerte dito. Oh, maswerte ka. You have to remember that.
So si ate naman, si Ate Asiana bilang siya ay nag-aabogada, siya naman ang mga documents.
Yeah. Galing.
Tulong-tulong kaming pamilya talaga pag Mm-mm.
Really good.
Alipin kami, ano, alilang kanin kami ni Bebe Love. <laughs> Ako, marketing, pakain lang siya.
Hmm.
Kain-kain lang kami, kain siya, kain ako, kain kami. Ganun lang kami. <laughs>
Sarap. Really good.
Oh, 'di ba? Happy?
Happy.
Oh, papadala ko si ate. Yes, binuburo siya.
Eto. Ah, binuburo niyo yung, ano, yung uh, santol.
Yung santol, oo, sa water.
Ah, saan?
Kasi seasonal siya eh.
Oo.
So, kailangan mo siyang i-ferment yung santol mismo sa water with salt. Tapos nakatapayan para pag walang season, meron kang santol.
Hmm.
Kasi pag hindi mo siya ginano, mm, kukuha ka.
So, pag, pag kailangan mo lutuin, gino, ina, ina, ano, kinukulo lang.
Oo, tapos saka siya gagayas-gayas.
So, gano'n, gano'n katagal mo na, kasi ano to eh, summer fruit ito eh.
Yes.
No, pag wala ng summer, wala nang ano, wala, correct, no?
Walang. Walang santol. Yes. So, pina- binuburo.
So, gano'n, gano'n katagal yun? Gano'n katagal yun nabuburo?
Mahaba. Santol yan eh. Acid yan eh.
Galing, ha? Hmm. Santol nga.
Santol nga. <laughs> Yung sa iba, hindi.
Santol. Santol nga.
<laughs> Yung sa iba, hindi santol.
Sarap, sarap.
Ah, sama ko yan.
Sarap.
Mm. Mm.
May gata, no?
Yes. Gata naman talaga pag Gata.
Ha? Ha?
Gata talaga.
Nakakaiyak.
Na.
Hmm. Hindi ko alam na pwede pala i-preserve yung ano, santol, no?
Yes. Napapreserve mo talaga siya.
Salt and water lang yun. Pero nakatago, naka...
Tas san mm.
Nasa, ah, nakabalat na.
Nakabalat na yung santol mo. Siyempre. O, paano mapapreserve na may buo?
Hmm, hindi kasi baka buo eh.
Oo, buo. Tatakpan mo lang siya.
Eh yung, eh yung ano, yung, wala na yung buto.
Hindi.
May buto pa rin.
May buto pa rin. Kasi paano mo siya makakayas? Gigis, gaganunin mo siya eh. Para maging ganyan yung texture niya eh.
Hmm.
Kasi hindi lahat ng tao kumakain ng santol.
Di ba, akala mo giniling siya?
Yes. Kasi ginaganon siya.
Hmm.
Tapos pinipiga pa siya para walang dagta.
Walang pait, no?
Oo, walang pait.
Para walang pait ang buhay.
So may prose- kami lahat ng pagkain namin, tamang proseso. Para hindi tayo masyadong gumagamit ng extenders.
Wow. Dali ng bangos.
Patikman kita kapraso.
Mm.
Nakakaiyak to gawin, Papa Goms. Huwag kang ano dyan.
Ay, ang hirap gawin yan, no?
Nakakaiyak yan. Iiyak ka.
Mm. Ano yung isa sa pinakamahirap gawin, yung relleno.
Yes.
Yung bangos.
Mm-mm. Puro, ano yan, fish, walang extenders.
Hindi, tatanggalin mo muna yung laman ng bangos sa loob eh.
Mm-mm.
Tanggalin mo yung buto, tapos yung meat niya, tatanggalin, tatanggalin mo yung matinik, diba?
Oo, na, yung sobrang daming tinik.
Mm.
Yeah.
Eh, tinik pa naman ng bangos, diba?
Gigisa lang. Tapos ibabalik mo na naman ulit.
Igigisa mo muna siya, lulutuin mo siya ulit, tapos ipapasok mo sa loob.
Ah. Tapos saka mo siya i-oven.
Oh, siguraduhin mo na, mabalik mo yung forma na yon. Yon.
Pag Goms, healthy ang ano ko, iced tea ko. Ano to?
Ano yan?
Lemongrass.
Hindi din po ano, powder.
Hindi siya powder.
Ang tunay na lemongrass siya.
Ne, hindi siya powder, brew.
Pinakuluan, pinakuluan niyo yun, no? Yung dahon.
Yung tea bag. Hindi kami gumagamit ng powder sa Lada kami dito.
Wow. Sarap nga.
Oh, lasang Sofitel, di ba? Alam mo bakit?
Para,
Kasi yung tropa ko yung <laughs> nagagawa doon. O, akin na na yung Sofitel ng iced tea nyo.
para, para ako nasa Manila Hotel.
But of course!
Ha? Social, di ba?
<laughs> Ganyan tayo pag marami kang friends.
Di ba? Hindi totoo, di ba?
<laughs>
Hindi. In creating, in, in, in putting up a restaurant, importante, that's importante dito sa owner, kumakain kung saan saan saan.
Yes. Para alam mo.
Para kung ano yung masarap para sa'yo, lalo na kung malaman mo yung recipe nun, you can always adapt it to your restaurant and serve it. Lalo na kung mas mapapasarap mo pa.
Yes.
Katulad nito, sarap. Sarap nito, oh.
Ah, sexy eh.
<laughs>
Social. Lemon, anong tawag namin dyan? L G B T, Lemongrass Blended Tea. So, binubrew siya. Alam mo yung tea bag?
L G B T.
Uh, yung maraming tea bag, ibubrew kasama ng lemongrass and then lalagyan ng kalamansi.
Sarap.
Oh, natuwa ka na.
Oo.
Oo, natuwa na siya.
Tuwa ako.
Nang penge pera. O ngayon, ano, ano, ira-wrap up ko na to.
<laughs> Ah, sarap.
<laughs> Sarap.
Tama talaga na five-star karinderya, no? Kasi may mga karinderya na, sinabi mo karinderya.
Yes!
But this is more than a karinderya, Wilma.
Tsaka diba, karinderya is part of the culture ng Pilipino.
Tinatawag mo lang karinderya, but it's a, it's a well-cooked uh, food, well-served restaurant. Congratulations talaga. Ang galing, ang galing.
Thank you, Nino.
Galing Orion, no? Galing, galing, oh.
Galing.
Ha?
Salamat.
Ito, oh. Paglaki nito, magiging chef ito, oh. Oh. Everybody starts na ganun. Sa kusina, paluto-luto. Katulad ko, ako hindi naman ako nag-aaral, eh. Pero ikaw, ang dami opportunity niya, marunong siya magluto. Hanggang sa lumaki ka, you can continue itong business na to or palalakin niyo pa itong business na to. And then, mag-aaral ka pa ng culinary arts or management. Yun na.
That's it.
Yun na, yun na, yun na, yun na, ito na yung future mo. I'm so happy. I'm very happy for you dito sa restaurant na to.
Thank you, Papa Goms.
I feel so good because ang sarap ng pagkain. And I'm, I'm happy to let the people know that your food is good and your food and your kitchen is very clean. Yeah. Kaya ang pinaka-importante, very clean.
I love you, Wilma.
I love you, Paga.
Congratulations, ha.
<laughs> Thank you.
To Wilma and Baby Love. Yan si Baby Love. Bakit na yan? Pakita na Baby Love.
Bebe love.
Yan. And si Otits. Uh, uh, congratulations to good food.
Yeah. Thank you, Pagas. Mm.
So it's another uh, day of uh, eating, no? I'm so full and I'm so happy sa success ng restaurant ni uh, Wilma at saka ni Baby Love. Baby Love yung pangalan ng ano, eh, husband ni, ni Wilma. And uh, ang ganda ng ginawa na dito sa Chicks ni Otit na restaurant. Serve good food, it's cheap, it's hot, you know, and it's clean. So, thank you so much for joining me right here, roadside with uh, Goma at Home. I'll see you next time. All right? Bye-bye.